Hello guys, pupunta kami ng kubo guys ng apo ko. At may alaga na ako guys. Dali, dali. Ay, sira. Ang, dali, no, ayusin natin doon, dali. Ayusin natin doon sa kubo. Dali, dali, si Kuya Ambit. Doon, doon, ayusin natin doon. May tao pala dito guys. Andito ang mga makukulit na bata. Ayan oh. Ha? Kaya nawala kaya? Andito kayo?
Sir, tara, samahan niyo ako.
Andito ang mga batang makukulit guys. Kaya pala tahimik doon sa unahan namin.
Lala ako. Ay! Mamaya yari kayo sa akin. Ito na yung saranggola ko. Kukuha ko na. Ay, ito yung baril ko na.
Ayun yung baril ng ano.
Uy, apple kasi. Napaka-apple.
Huwag pa ganun. Papunta ka doon sa silangan. Natatanggal nga yung ano.
Pag ganyan ka ba?
Natatanggal yung sinulid. Pahinging sinulid.
Natak na.
Ha?
Ito yung blacklist.
Lalagyan ng tali yan doon kay ano, lakad.
Ano
Subukan mo. Tingnan mo, subukan mo. Tingnan niyo yung saranggola ng apo ko guys. Oh. Nakakatawa yung saranggola niya, walang buntot. Ayan. Sige, baba niyo, subukan niyo. Lagyan ng ano to, tali.
Ah, ala, ala, ala.
Hmm.
Ah!
Ano makulit? Susubukan nila lagyan ng tali na ano, kung kung lilipad ng ano, kung lilipad ng malayo. <laughs> Dandahan lang, baka masira.
Dadan. Eh, ganun, ganun lang, ganun.
Ito, idugtong mo lang dito sa atin, sa tali niya. Subukan lang natin kung lalayo.
Di pa, patasin ko.
Kaya nga, kung tataas siya.
Ang kagan pa ako, ganun dyan. Maingay yung pa.
Pero idudugtong mo lang dito. Huwag mo nang tanggalin tong tali. Sino gumawa niyan? Oh, sige. Titingnan natin kung lilipad. <laughs> Sabi ko sa'yo, nalipad yan eh. Ah! <laughs> Ah, ah, anuhan mo, anong tali? Bitawan mo. Ay! Wala kasi masyadong hangin. Pang ano lang, sa atin. Pang maiksi na tali lang na. Kung malakas yung, kung malakas ang hangin. Sige, subukan mo. Waki, dito ka, Waki, ba't mainit? Waki! Dito ka, Waki, dali. Silipin natin dito. Doon sa kabila sila pupunta.
Doon.
Dito, dito. Akit ka dito sa ano. Oo. Akit ka dito sa upuan dito.
Ay, wag doon!
Dito nga, wag ka dito, dito ka, akyat ka dito. Dito, dito, akyat ka. Dito, dito tayo, silip dito, akyat ka dito. Dito, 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 akyat ka dyan. Akyat ka dun, doon. Wala naman kasing hangin.
Yan, yan, yan! Yan! Ay, ay, ay!
Ay, <laughs> nasayaw. Ay, baka sumabit sa mangga. Sasabit sa mangga.
Ayun! Tango na!
Sumabit? Ay, baka mahulog kayo, ha? Baka mahulog kayo, ha?
Ah, pabakla!
Tuloy-tuloy na yan. Nasayaw, nasayaw lang kasi. Ayan guys, kami na lang dalawa ng apo ko natitira dito. Umalis na yung mga batang makukulit. Ayan. Mamaya babalik uli yung mga yan mga guys. Ayan yung apo ko naglalaro mag-isa. Hanggang mamaya pa kami dito guys. Dito na lang muna kami tatambay. Kasi hindi naman yan siya agad-agad makakatulog dun sa amin pagkatapos niya maligo. Maya-maya pala guys, uuwi din pala kami kasi paliliguan ko siya tapos babalik uli kami dito. Kasi ayaw ko siyang patulugin doon guys, ang sobrang init. Baka ipagdala ko na lang siya ng unan dito guys at doon ko siya patutulugin. Oh. Doon sa may sandalan na yun. Dito na lang pala kami. Kasi sobrang init doon guys. Ganitong oras guys, eh, mga alas dose na siguro ngayon. Walang hiya na yung singaw doon sa bahay namin. Kaya dito na lang muna kami guys. Tumayo ka dyan. Papasukan niyang puwit mo ng bulate. Ayan guys, andito kami sa labas guys kasi dadaan si Willie Villame. Inaabangan namin.
Mas presko dito dyan, mainit.
Ang bilis naman, parang kay bilis. Na, parang ang bilis. Sana ano, mabagal. Ay, mabagal. Ayan guys, malapit na siya guys. So, Dali, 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 dali!
May malayo na sa plastic ko.
Kaya nga, mumurahin lang naman to. Magandang gabi guys. Kain tayo ng hapunan guys. Ang ulam ko guys ay ano, ulam pa nung ulam pa namin nung tanghali, tira-tira. Tapos bumili ako ng tuyo pang partner. Ayan, sampung piso guys, oh, apat na piraso. Sampung piso. Ayan guys, kain tayo guys. Ang ulam namin kanina tanghali guys ay balatong. Balatong na walang malunggay. Kasi tinatamad akong bumili sa kabilang bakod pa. May alaga kasi ako kanina guys, kaya tinatamad ako kanina bumili ng malunggay. Kanina guys, tanghali. Ay, mga alauna siguro yun. Dumaan dito si Willie. Dumaan dito sa barangay namin. Kaso nga lang guys, asang-asa ako na makita si Willie kanina. Doon pala siya nandun sa kabilang kalsada nakapwesto. Hindi siya doon sa harapan pumesto, kaya hindi talaga namin siya makikita. Lahat kasi ng mga dumaan dito guys, nasa harapan nakapwesto. Siya ay doon talaga nakapwesto sa kabilang kalsada. Paano namin siya makikita? Asang-asa pa naman ako guys na makikita ko siya sa personal. Asang-asa akong makita ko siya guys kasi wala masyadong lumabas kanina kasi walang nakakaalam na dadaan siya. Nabalitaan lang namin na nasa purok ano na siya. Kaya kami nag-abang doon sa kanya, kaso nga lang wala rin, hindi ko rin siya nakita sa personal. Wala kasi siya doon sa harapan guys. Kung nasa harapan siya, di kita sana siya ng lahat. Ang nakapwesto sa harapan yung namimigay ng mga damit.
Nakita nyo naman kanina sa video ko guys, wala kayong nakita na ano, Willie. Kasi nga, nandun siya sa kabilang side. Si dati dumaan dito si ano si Bong Revilla. Talagang kitang-kita namin kasi nasa harapan siya nakapwesto. Ang kasama ni Bong Revilla dating dumaan dito guys ay si ano si Nino Muhlach. Na-vlog ko yun eh, nakasama ko yun sa vlog ko guys. Pinakita ko yun sa vlog ko. Mga January ata yun, February sila dumaan dito. Si Bong Revilla guys, nung unang takbo niya ng ano, senador, dumaan din yan siya dito. Masarap talaga kumain guys na ano, yung may sabaw ng ulam mo tapos partneran mo ng ano, partneran mo ng tuyo. Masarap kumain. Kaso nga lang, hindi bawal naman sa akin na marami. Nagbabawas na ako ng kinakain ngayon guys kasi tumaba na naman ako. Nung naoperahan kasi ako sa bato sa apdo guys, uh, pumayat ako. Tapos ngayon, bumalik na naman yung dati kong katawan, yung bago ako naoperahan. Kaya nagbabawas na ako ng kinakain ngayon guys. Kasi sabi nila, pag naoperahan ka na raw sa bato sa apdo, bawal daw tumaba. Sabi lang naman nila. Hindi ko alam kung anong totoo guys. Kaming magpamilya guys, hindi talaga kami sabay-sabay kung kumain. May mga kakilala akong mga ano, mga vlogger na mga Bisaya. Kapwa ko Bisaya. Sabay-sabay sila kumakain, naiinggit ako guys. Sabay-sabay sila tuwing kakain. Tapos yung inainggitan ko pa guys, ah, bago kumain ay nagdadasal muna. Magpapasalamat sa Diyos sa blessing na ano, sa natatanggap nilang pagkain. Namimiss ko yung ganun guys. Yung bago kumain eh, magpapasalamat muna, magdasal. Ganun, ganun kasi talaga dun sa Bisaya guys. Bago sama-sama kumain tapos bago kumain magdadasal muna. Ganun sa Bisaya. Dito sa Tagalog ay ano, hindi sila ganun. Meron din naman nagsama-sama kumain, pero hindi sila yung magdadasal muna bago kumain. Talagang namimiss ko yun guys.
Tapos na ako kumain guys. Masarap pa sana kumain kasi tuyo ang ulam. Kaso nga lang bawal talaga. Kailangan ko magbawas-bawas ng ano, pagkain. Ayan guys, at pagkatapos kong kumain ng kanin, ayan guys, pagkatapos ko kumain guys, gagawa naman ako ngayon ng yelo. Alam nyo guys, hindi ka tindera kung bago ka matulog ay hindi ka gagawa ng yelo. Ayan guys, pagkatapos ko kumain guys, uh, gagawa naman ako ng yelo. Ayan. Ganyan ang mga tindera guys, bago matulog gagawa muna ng yelo. Bali, anim lang yung gagawin ko kasi marami akong nagawa kagabi. Medyo wala masyadong bumili ng yelo ngayong araw na ito.
Ayan guys, tapos na akong gumawa ng yelo. Lalagay ko na lang yan sa freezer. Ngayon guys, andito naman ako sa tindahan. Ah, pakita ko lang sa inyo yung pinamili ko ngayong gabi. Bali, naka nine hundred ako ngayon mga kasari. Ayan, canton, sweet and spicy, apat. Tapos chili mansi, apat. Tapos, kalahating tay na Energen Choco. Ayan, kalahating tay. Vanilla, Energen, kalahating tay din. Tsaka apat na Lucky Me Beef, apat. Tapos asukal na Bibi uli. Kagabi bumili ako ng kalahati. Nabenta na yung one fourth, may natira pa akong one fourth. Bum- pero bumili pa rin akong kalahati ngayong gabi. Tapos, yung sigarilyo ko, ayan, araw-araw yan mga kasari. Tuwing gabi nabili ako ng isang Camel, isang Marlboro Lights, at saka Marlboro Red. Ayan, gabi-gabi yan mga kasari. Tigi isang kaha binibili ko. Tapos, bumili rin ako ng one point five na all, ano, Max Glow. Ayan, magre-repack uli ako mga kasari. Ayan. Pero bukas ko, bukas ko na ito i-repack mga kasari. Sa susunod na video ko na lang ito ipapakita ang pagre-repack ko ng Joy. Ayan, yan lang mga kasari. Ito lang. Makati ang lalamunan ko mga kasari. Yan lang napamili ko ngayong gabi mga kasari. Oh. Kasama yung ano, kasama yung Max Glow. Kaya nine hundred lahat. Ayan. Yan lang yung kailangan ko. Yan lang ang kailangan ko ngayong gabi mga kasari. Yan lang yung wala sa tindahan ko. Ayan. Alam niyo mga kasari, ang mga tinda ko, ano, hindi, hindi kompleto yung mga tinda ko sa loob ng tindahan mga kasari. Bali, ang tinitinda ko lang dito mga kasari ay yung mga fast moving lang talaga. Yung mga, yung araw-araw talaga kailangan ng mga nanay. Yan. Yan lang ang laman ng tindahan ko mga kasari. Ayan. Kaya, kunti lang ng laman ng tindahan ko kasi kung ano lang yung mabenta sa araw-araw, yan lang yung laman ng tindahan ko mga kasari. Ayan. Tapos tuwing gabi namimili ako kung ano yung wala sa tindahan ko, yan lang din ang binibili ko sa gabi. Ayan.
Tsaka hindi ko na, hindi ko kasi kailangan ng kumpleto yung magiging kumpleto ang tindahan ko mga kasari kasi ilan-ilan lang yung nabili sa tindahan ko. Ilan-ilan na kapitbahay lang kasi isang compound kasi itong isang compound kasi kami dito mga kasari. Tapos ang nabili lang yung mga kamag-anak namin. Eh, mag-anak ng asawa ko pala. Ayan. Nakakatuwa lang talaga itong tindahan ko mga kasari kung makita nyo lang. Kung ano lang yung nabibili araw-araw, yun lang talaga yung laman ng ano ko. Tulad nito, mga kape. Ayan. Ayan, ilang flavor ng mga ano, juice. Ayan. Ayan lang talaga ang tinda ko mga kasari. Mga kape-kape, yung mga ano, mantika, itlog, mga sabon. Yan, mga dilata. Yan lang talaga laman ng tindahan ko mga kasari. Basta kung ano yung araw-araw na bilihin ng tao. <coughs> Excuse me guys. Kung ano yung kailangan ng ano, ng tao, yun lang talaga yung binibili ko mga kasari kasi kung bibili ako ng hindi naman binibili masyado ng tao, may stock lang, sayang. Tulad ng aking mga tomato sauce mga kasari, oh. Nai-stock lang talaga siya. Pag wala akong tinda, may naghahanap. Pag mayroon akong ano, mayroon akong tinda, wala namang naghahanap. Kaya sayang lang talaga. Tulad ng ano, bago magpiyesta sa amin, bumili ako ng maliit, bumili ako ng malaki. Pero tingnan mo, hindi naman siya nabawasan. Bumili ako ng maraming Reno kasi baka maraming maghanap. Ayan. Apat na malaki yung binili ko. Dalawa, may dalawa pang natira. Yung mga maliliit, bago magpiyesta, nag-ipon na ako ng mga maliliit. Ayan, oh. Na-stock lang yung apat na piraso na maliit mga kasari, oh. Kaya ayaw ko talagang bumili ng yung hindi naman araw-araw na ano, na binibenta. Ano to? Kaya yan guys, ah, yun. Ayaw ko talaga bumibili ng mga hindi naman araw-araw na ano, araw-araw na nabibili. Kaya kung kung kayo nandito sa tindahan ko mga kasari, ma ano, mapapansin nyo na ang tinda ko lang ay yung mga pang-araw-araw lang talaga. Yan, mga Milo-Milo, basta yan lang. Yan lang ang tinda ko, mga Knorr, pang araw-araw na ginagamit. Ayan, mga sabon na bareta. Ayan mga kasari, yan lang talaga tinda ko, mga suka, tuyo, yung mga ganun lang talaga mga kasari. Kasi nadadala na talaga akong mag, ano, magbili mga kasari ng hindi naman mga araw-araw binibili. Kasi inaabot siya ng ano, inaabot siya ng expire. Kaya nadala na ako. Tulad nito mga tomato na to guys, oh. Sayang talaga.
Ayan. Ayan mga kasari, ah, yun lang yung napamili ko ngayong gabi. Ayan, may bumili agad ng dalawa mga kasari, oh. Yung asawa ko nasa inuman, ah, bumili siya ng dalawa. Siguro pulutan nila. Pero mayroon pa naman ako dun sa, sa, laya, sa lalayan ko mga kasari. Tulad nitong sweet, ano, sweet and spicy, mayroon pa rin ako dun mga kasari. Bumili lang ako para hindi ako mabitin bukas kung sakali mang maraming bumili. Ang problema ko mga kasari ay marami pa kasi yan kanina yung itlog mga kasari o kung kailan paggabi na. Tsaka may bumili na marami. Kaya bukas, maaga naman na ano, maaga naman namamasada yung asawa ko mga kasari, kaya magpapadala na lang ako bukas kasi yung itlog ko dito mga kasari, pipitong piraso na lang. Marami-parami pa yan kanina eh. Itong gabi, nung itong padilim kasi mga kasari, maraming bumili. Itong mga kanto na ito mga kasari, ah, dadalhin ko ito doon sa... May tubig pa! Saan ba gagamitin? Inuman? Ayun mga kasari, may bumili lang na yelo. Pinagbentahan ko lang mga kasari, pasensya na kayo. Pagkatapos ko nitong, ano mga kasari, itong video kong ito, ay pupunta ako dun sa bahay ng alaga ng anak ko. Nandun sila ngayon. Maaga kasi, ay, maaga ata matutulog ngayon yung alaga niya. Kaya sabi ko doon na, siya, doon na niya patulogin sa bahay nila. Tapos ngayon pupunta rin ako pagkatapos ko nitong, ano, mag-vlog nitong aking pinamili. Kasi manonood ako ng T V mga kasari kasi yung T V namin nasira. Eh, medyo matagal-tagal na ako hindi nakakapanood kaya sabi ko, pinauna ko na sila doon. Kaya sabi ko pupunta ako doon. Pupunta ako doon mga kasari kasi matagal-tagal na ako hindi nakakapanood ng T V. Kaya manonood, manonood muna ako ng T V mga kasari. Ayun mga kasari, ah, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.